Ngayon ako manguha ng bayabas na maliliit. Ay, may langaw pa. Hoy langaw, kahit saan ka, nandito ka ah. Sabi nila, pag mahilig ka raw sa bayabas, nakakatibay daw itong ng ngipin. Sige nga. Tapos gamot daw ito ng pag nagtatae ka. Pero hindi naman ako nagtatae. Gusto ko lang kumain, matitibay pa yung ngipin ko. Kahit sixty na ako, hindi pa rin ako nabubungal o kaya seventy. Aba! Tignan niyo guys. Ha? Nahinog na. Hmm. Yummy. Santol.